Payak na buhay ang mayroon sa probinsya. Sariwang hangin at ang paligid ay kaiga-igaya. Ang mga gulay at prutas dito, lahat ay sagana. Mga alagang hayop sa tabi ng bahay ay nalilipana. Pwede mo itong hulihin at ihatid sa kanila. Halos lahat ng mga kapitbahay ay magkakakilala. Kaya madali lang hanapin kung saan sila ay nakatira. Matulungin at masipag din ang mga tao sa probinsya. Kung may trabaho sa bukid, ay madaling natatapos. Sapagkat ang pagtutulungan ay nasa puso at lubos. Sa mga panahong ang bawat isa ay may mga problema, Asahan mong may karamay, bukas palagi ang mga palad nila. Hindi maiiwasan kung minsan ay mayroong sigalot. Subalit madaling maayos pagkat ang galit ay hindi puot. Ang buhay sa probinsya, simple lang pero masaya. Hindi masyadong komplikado, ang lahat ay makakaya. Pinakamasayang part ng pagiging nanay ko ay yung umuuwi ako at daratnan ko sila na magkasama. At naglalaro, hindi man nawala totally ang pagod pero nakaka-energize talaga. Siyempre, first time, nasabi ko noon sa sarili ko na, totoo ba ito? Nanay na ba talaga ako? <laughs> Mahirap ang adjustment para sa akin. Lalo na't hindi pa ako marunong mag-alaga ng anak. Pero totoo ang sabi nila na kapag nandoon ka na, magagawa mo ang lahat at magmamature ka. Nang hindi mo namamalayan.
Masarap ang maging ina dahil may purpose ang lahat ng paghihirap mo. Legit yan.
At iyon ay para sa iyong mga anak.
Tunay ngang biyaya ang maging isang ina. Isang biyaya na dapat pahalagahan, pagyamanin, at ingatan. Gaano man ito kasalimuot o mahirap kung minsan, mayroon pa ring masasaya at makukulay na bahaging sa iyo ng mga ngiti sa pagtatapos ng bawat araw at mga dahilan upang magpatuloy. Pa ng mayroong pag-asa at pananalig. Sakaling madapa, huwag bumangon kung saan nadapa. Bagkus, gumapang patungo sa lugar kung saan maaaring bumangon nang hindi na muling madapa.
Ito ang prinsipyong pinanghahawakan ng isang nanay minsan nang nadapa ngunit gumapang. Bumangon, muling nagsimula at napagtagumpayan ang mga hamon sa kanyang buhay. So ayan lang for today's video. Guys, sa mga nanay at sa buong pamilya, pahalagahan natin yan sapagkat ang pamilya ay napakahalaga. Mag-focus sa ating binuong pamilya para magkaroon sila ng magandang kinabukasan at buo kayo. Hindi magkawatak-watak ang ating mga pamilya.